Ang Berdeng Isla ng Ireland ay isang mundo kung saan ang mga hangganan sa pagitan ng lupa at dagat ay madaling daanan kung saan lilitaw ang mga kaakit-akit na nilalang mula sa kalaliman upang makipag-ugnayan sa mga tao. Ang kahanga-hangang kaharian na ito ay tahanan ng mga Merrows, ang mahiwagang mga nilalang sa dagat ng folklore ng Ireland at Scotland. Kilala sa kanilang nakahihipnotismo na kagandahan at nakatagong mga lihim, ang mga Merrow ay humikayat sa imahinasyong Irlandes sa loob ng mga siglo sa kanilang mga kwento ng pag-ibig, pagkawala at misteryo. Ang mga Merrow ay kilala para sa kanilang mga pisikal na katangian at anyo na nagkakaiba ng malaki sa pagitan ng mga kasarian. Madalas na inilarawan ang mga babaeng Merrow na may kaakit-akit na kagandahan. May mahabang berdeng buhok na kumakaway na parang lumot sa karagatan, maliliwanag na mata na kumikislap na nagre-reflekta sa liwanag ng dagat, at maputlang translucent na balat na kahawig ng malambot na ningning ng buwan sa tubig. Sila ay may kaliskis na buntot ng isda mula sa baywang pababa, na karaniwang may matinding berde o malalim na asul, na kulay na nagpapahintulot sa kanila na lumangoy ng may biyaya at liksi sa kalaliman ng dagat. Ang mga lalaking Merrow ay may mas kasuklam-suklam at nakakatakot na itsura. Ang kanilang mga katangian ay kinabibilangan ng kaliskis na balat, matulis na ngipin, matatalim na kuko, at matitinik na mata ng mga mandaragit sa kalaliman ng dagat. Ang kanilang pangangatawan ay matipuno at matipon na akma sa buhay sa pinakamasalimuot na bahagi ng karagatan. Bersami perfing sa kaganhan at fengraist, ng Merrow ay nakikita bilang mabangis at nag-iisang tagapag-alaga ng ilalim ng dagat. Ang dualidad na ito sa anyo ng mga Merrow ay sumasalamin sa kanilang natatanging kalikasan at mga papel na ginagampanan nila sa mga alamat, habang ang mga babaeng Merrow ay umaakit at humahalina sa mga tao. Gamit ang kanilang kagandahan at misteryo, ang mga lalaking Merrow ay sumasagisag sa nagtatagong panganib ng dagat. Gamit ang kanilang nakakatakot na anyo at mailap na pag-uugali, ang mga Merrows ay may maraming kasanaan at kakayahan. Ang pinakakitang-kitang katangian nila ay ang kanilang kakayahang huminga sa ilalim ng tubig. Mayroon silang nakatagong hasang na nagpapahintulot sa kanila na komportableng manirahan sa malalim na karagatan, na madaling kumikilos sa pagitan ng mga ilalim ng dagat na kaharian at ng ibabaw. Ang sa bantog sa mekanya sa mafingerate ang kahali-hali ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kanilang melodiya at nakakaakit na anyo, maaari nilang akitin ang mga mangingisda at mandaragat na madalas ay nag-iiwan ng kanilang buhay sa lupa upang sundan sila sa ilalim ng dagat. Ang mas Merrows ay meron ding kakayahan sa pagpapagaling at sorcery sa ilang mga tradisyon. Maaari silang gumawa ng mga potion at magsagawa ng ritual upang gamutin ang sakit, magprotekta laban sa kasamaan, o magbigay ng magandang kapalaran. Ang isa pang nakakatuwang kakayahan ng Merrow ay ang kanilang paraan ng pagpwesto bilang tao kapag bumibisita sa lupa. Suot ang kanilang pulang balabal na kilala bilang Colindrith, maaari silang magpalit anyo pansamantala bilang tao na nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na makisalamuha sa mga tao nang hindi nagdudulot ng hinala. Kiwisang ferberin kayunost ibarurigas next slides pagkiro ng mahiwagang balabal. Kung sana'y mawala o manakaw, ang Merrow ay nakulong sa anyo ng tao at hindi makabalik sa dagat. May mga alamat tungkol sa pakikipag-ugnayan ng Merrow at tao na may kasamang kasal ng magkaibang species. Sa maraming alamat, ang mga babaeng Merrow na naaakit sa mundo ng tao o nagmamahal ng malalim ay lumilisan ng dagat upang manirahan kasama ang isang kasosyong tao. Tumuti ng perdagsaisping torwasawis na inulat na bay natataging katangian, tulad ng kakayahang huminga sa ilalim ng tubig o kakaibang pisikal na katangian na nagtatangi sa kanila mula sa ibang tao. Kabotas flying ina.
Naharap ang ito sa diskriminasyon at hirap makibagay sa alinmang mundo. Ayon sa ilang alamat, ang mga Merrow ay nagpoprotekta at tumutulong sa mga tao, nagbibigay ng gabay at tulong sa panahon ng bagyo o mapanganib na oras sa dagat. Maaari nilang bigyan ng babala ang mga mangingisda tungkol sa nalalapit na bagyo o patnubayan sila sa mga lugar na sagana sa isda. Mustasong perfing in ng pakikisalamuha sa mga Merrow. Dahil sa kanilang kagandahan at hiwaga, maaaring madala ang mga tao sa mga sitwasyong may mataas na panganib kung saan manipis ang hangganan sa pagitan ng pagkaakit at panganib. Kanishing Fitting Cholding Shoris Merrow ay sumasgisig sa tulay sa pagitan ng dalawang magkaibang mundo. Isinasalamin nila ang kuryosidad ng tao at ang pangangailangang tuklasin at unawain ang hindi kilala, pati na rin ang mga panganib at gantimpala na kasama ng pangangailangang ito para sa pagdiskubre. At dahil sa katotohanan ito, patuloy na umaakit ang mga alamat ng mga Merrow sa imahinasyong Irish.